Nako.
Iba yung camera ni Pastor sa malayo.
Saan yung bumbero nakaano?
Ayun.
Nako, grabe ah. Alak kayo.
Kuya Jay, kanino po ba yan naka-connect dun sa malaking bahay po?
Hindi, doon yan sa bukid.
Kaya pala ang usok doon sa bangka-bangka.
<laughs> Ah, kanina.
Oh, ngayon, paglabas namin, ang lakas ng usok.
Oo. Tanaw sa banga-bangka yan.
Oh, yung yosi, oh, kawawa.
Ah,
Ayun, laki ng apoy, oh.
ang laki ng apoy.
Ay, mumul eh.
Saan po dumaan yung bumbero?
Dito. Diyan sa Maginaw.
Ah,
Tapat ng eskwelahan.
nako. Delikado sunog na yan. Yung malayo naman yan dito sa mga ano natin dito, likod.
Hindi. Doon na, papuntang bukid na yan.
Ah, papuntang bukid.
Mm.
Eh, malapit na rito sa bakuran, no? <laughs> Diyan, no?
Bakit?
Eh, kaya.
Saan po dadaan yung bahay nito, Kuya Jay? Sa likod na po? Ba konektado, Pastor, yun yung may ano po dyan, bahay? Dito sa malaking bahay?
Hindi. Parang ang lapit na yun, no?
May court dun. Ba't po may court?
Saan?
Ayun po. May court. Ayun o.
Saan, saan?
Ayun po.
Ang laki pala ng lote dito sa likod. Basketball court?
Opo. Boy, ba't may court dun?
Oo nga, kanino kaya yan?
Sa ano po yan, malapit sa Maginaw?
Di, ito.
Yung court?
Ito, nandito sa loob ng bakod.
Ah, ano po yan? Si Pastor the vlogger. Kila ano? Ay, hindi.
Ayan, mga kapatid, oh. Nasa
Tita Presi, pwede pa po umakyat. Pwede po kayo.
Pag na.
Ay, kinan kita ito.
sunog sa bukid, oh. Mga kababayan, dapat po maging maingat po tayo. Huwag po tayo basta-bastang magsiga, magtapon ng sigarilyo sa mga madamong lugar kasi po delikado. Eh, siyempre, lalo na't malapit sa kabahayan yung bukid, delikado po. So, perwisyo po yan. Paano kung walang bumbiro? So, delikado kagaya niyan. Hindi natin alam po sino nagsiga niyan, bakit lumaki ang apoy. So, mabuti na lang mayroong bumbiro dyan. Tsaka mabuti na lang po at may ano dito, may bakod. Paano kung walang bakod at pupunta sa bahayan yung sunog na yan, delikado.
Kaya ingatan po natin mga kapatid ang atin pong mga pagsisiga, pagtapon ng sigarilyo. Magkukos po ng sunog yan, delikado po. Ayan, ito po yung nasa, ang sunog pong ito sa Maginao. Ayan, malapit din po kami nasa San Agustin. So, ayan. Eh, medyo salamat po that may bumbiro. Salamat sa Diyos may bumbiro. Kaya unti-unti nang naapula yung apoy. Kanina, ang lakas niyan eh. Ayan. So, kami aalis na dahil pupunta pa kami sa panambahay. Okay, salamat po sa inyong panonood. Naway ingatan po natin ang ating tahanan. Ingatan po natin mga anak, kandila, mga ilaw para iwas sunog po tayo. Okay? God bless po. Bye-bye.